Wala la Wag, wag, Oscar. Wag, Oscar. Oscar, wag. Alas 12 na, Oscar. Oscar, wag, Oscar. Ay, dako. Yat, ay. Yan pala yung 4 Oscar ba? Pumabangking si Oscar. Oscar. forward eh. Ayan yung kargado na Mio. Grabe si Uskar. Si Smash isi si Matyas babanking Aray ko boy Sagad sagad ka boy Ready ready Ayun na si Oscar oh Oscar Uy naga undershoot Undershoot Mga babae na big bike. Puro babae nang big bike sana all. Wala 'di rahabiu. Oh. Ito. Ay Oscar! Oscar wag Oscar. <laughs> Racing para ako. Oscar! Hey, Oscar! Hey. Alas tres na, Oscar! <laughs> ah, bah, bumalik oh, oh, ako. Ah. Racing para ako pa. Ayan, ayan dyan. Tumatagong doon. -tum. Ala, grabe. Ay, kawawa talaga yung jowa na ito. Oh. oh. Ay, nako. Kawa. Kapalitan mo na yung jowa mo. Oh, ayun na. Nah, inabot inaabot ni Kuya. Nah. Yo motor. Berabih.

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Ito na ang sinasabi. Nagwagi na. Ayan, may nagwagi na. Ayan. Ayan guys, ay yung motor. Dito siya na takan din. Ayan, dito na punta, layo nang inaabot ng motor ayan. Papansin niyo guys yung damo yan tingnan. Biglang napatag ayan. Pero okay naman, safe na si Kuya. ito na punta yung motor sa baba yan.